Kusunada ko to. Itong dito. Ito, parang tao din, no? May mata. Tapos may ilong. Tapos may bibig. Di talaga siya, oh, parang ginuhit talaga, oh. Ayun, oh. Parang kailangan lang natin itong putulin, oh. May, may grano hanggang sa baba. Tapos ito, ayan. Ito na. Tapos ito, oh. Ayan. Ayan. Tapos may dot, dalawang dot. Ano kaya to? Tapos ayan. Ito din, oh. Kailangan natin biyakin, ah. Ano sa tingin niyo, guys? Kasi ito. Ito, oh. Tapos ito. Kasama niya. Ayan. Tapos ayan. May sako pa dito. Ayan. Tapos ito. Hindi kaya mapa to. Parang bukid to, ah. Ayan. Tapos ayan. Ayan. Parang may mata. Pero ito talaga, oh. Kusunada ko to. Dito.
Parang kursunada ko to. Parang gusto ko nang pukpukin to. Yun oh. Ayun. Ito kasi. Ito. Ayan. Ayun. Tapos ito. Ayan. Dito. Ayan oh. Ano sa tingin nyo guys? Positive kaya ito? Kasi hindi naman masyadong nakaturo tong araw na to. Kung titingnan natin parang doon. Pero ito kasi oh. Bato kasi ito. So parang dalawang bato. So ito. May bato dito. Tapos ito. Ito nga. Pwede ko itong balikan. So comment lang kayo guys kung anong uh, sa tingin nyo. Kung tama ba ako na ito pwedeng biyakin. Kasi dahil dito, uh, kursunada ako dun sa, tapos may dot. Ayan. Tapos ito, kasama niya. Ayan. Ayan. Tapos dito. Ayan oh.
So, kung nag-enjoy kayo, kung nagustuhan niyo itong video na ito, paki-like and subscribe na lang. Paki-hit na rin yung notification button, bell button, para ma-notify kayo agad pag mayroon tayong bagong video. So, hanggang dyan lang po tayo ngayon na araw na ito. God bless sa inyo.
Yeah.